Maing hapon, diyan sabta sa itong tulumanon, mga listeners o viewers sa Super Balita Cebu o Sunstar Cebu. Maing hapon ninyong tanan, kumusta yun ng biyernes? Nagan ka kayo nung maghinam-hinaman ng biyernes, no? Kay ting ang uban, ting pahuway o ma. Ba't kami in town? Labi na sa among trabaho, six days a week, ang among, well, so dili gid me, ma-excited o Friday, but daghan mong yung ganahan sa Dog Friday, bisa ka ng kay day off nila, di kaugma, no? sa Bado o Domingo. But, namo, murag dili ito excited. But still, thank God, it's Friday. Kining atong kinabuhi, doon na tayo ko, ano? doon ay mga higayon, mga aspeto sa ng kinabuhi nga sikreto. Sikreto sa imong kaugalingon nga ikaw ay nakahibalo. Sikrito nga ang imurasang pamilya mo ay nakahibaw. Sikrito nga ang ubang mga tao nakahibalo. Wa ang imong pamilya. Pero sa tanang sikrito, kahibalo man na kahibalo mangyid ta. Munang usahay sa relasyon, mahimo ning problema ang sikrito. Labi na kung padong kadiha sa kanang gitawag o kami niyon. <coughs> Excuse me mo nang dili dili ko no dili angay gyud nga ang sekreto taguon labi na kung mosulod ka og kami niyoon nanuman it will lead, it will lead into more problems o problema budag ko ang problema so usasab na sa angay nimong bantayan ang kanang pagkuput og sekreto sa imong pagkatao kung mosulod ka sa kami niyoon nga sa imong tan no nga wa ka masayod mahimo de nga problema mo ni ang problema karon ni Vincent na usa ka bisexual ang konses yang problema nga usa iyang pagkatao bisexual siya kung sa tuwa pang si Buano nga pinulungan si Lahis ingon pa ni Vincent sa iyang suwat good day i-hide lang ko sa name nga Vincent, usa ka bisexual, batwa kay baong akong GF ani. So, naa siya girlfriend. batti lang na akong problema. Karon mabdo siya og mao ni complicated ang akong problema. Four years namin ni Tina og suod na ang among pamilya. Sa kadagayon na namo, wa sila kibalo nga bisexual ko og dunay lain lang BF within sa among relationship. At wala klarohon, gipanghay din na to ang ilahang mga real name. O nag-alias na ni sila. Karon kay mabdos na siya, gusto sa among masig ka family nga magminyo mi. Ako'ng problema kay na ako'y boyfriend karon nga close kaayo mi ug mas bugat ang akong feeling alang niya. Unsa kay akong buhaton Noy kulas. Wa ko ma expect nga mo mabdos ang akong GF kay sa kadugay na namo karon panahitabo nga siya na buntis. Di isad mo sugot ang akong BF nga magbuwag mi kay okay ra niya i-continue ang among relationship. Mas palabihon niya nga duha sila sa akong life kaysa mawala ko. By the way, homosexual day siya. Ang kaning BF, please tambagi ko sa akong buhaton. Vincent. Vincent, may hapon nimo mo og sa atong mga viewers no sa Superbalita Cebu og Sunstar Cebu nga nagsunod kanunay ining atong tulamanon kada Biyernes sa hapon alas 3 ngadto sa alas 3:30 30 minutes ng program no sa di pata mo hisgot sa problema ni Vincent ato sang hisgutan ang kuana ni kanang implikasyon Naghan magudning, mo ning kana bang magsekreto lagi kas imong pagkatao nga mahimo nang mahimo na hinuon nga problema later on doon ay case, ingon ani, para yun ni Vincent, bisexual siya. I'm talking about a real case, ha, na niabot ko din sa korte, nag-hukman gini sa, kung kining hukmanan. <clears throat> Doon ay usa ka lalaki, na, na, na bisexual siya, nakigminyo siya, sa iyang suod nga higala. Okay? After marriage, sa kaanak sila, unya, nakabantay ang asawa ano man. Ang sa asawa, ang iyang bana, we restrict sa ilang mga anak. unya harsh kay words niya. But ang iyang ikahibod ang iyang bana, suod kayo sa iyang mga amigo. kanabang bang, doon ay closeness na iyang nabisirbahan na lahi yun. No, kanang something special. So, natural, iyang ipanidaan ang bana. One time, hisas ban Iyan nasakpan yang bana nga sa laing lalaki. So dito niya na confirm yang gi confront di deny ang yang ang bana. But hindi na magit sa maka gawas nga kato yang nakitan niya yang dabantayan. Grabe man sad ang yang bana no kanang sakit manulti niya unya kuan manapat sa ilang mga anak so gidahan niya ang yang anak ngadto sa unsaman. laing balay uni-uli isa sa ilaha, unya, wala nang mo balik sa iyang bana. So, ni file siya o annulment sa, annulment sa korte, nga giuyunan sa korte. Di deny ang bana na kuhan siya, kanang bisexual siya. So, wala gidawat sa korte ang iyahang katarungan. Nga masligon ang assessment nato sa habig sa iyang asawa unsa may problema dili ang bisexuality dili ang sexuality ang problema ang naka pa anol sa kasal unsa man ang pagtago sa bana sa iyang tinudunay nga sexual status sa iyang pagkatao sa pagkalalaki so atong balikon kanang pagkabasexual o homosexuality sa tao <coughs> dili na ground for annulment. Kana kung ikaw musulti ngadto sa imong umabot nga spouse kung unsa ka nga tin unsay tinudanay ni mong pagkatao. No? Imo nang istorya kay nga man sa atong family code maisip na nga fraud. Nang limbong ka, wala ka mo sulti sa imong tinudanay nga pagkatao. So, ingon pa sa tong balaod, marriages may be annulled. Ang kami niyon mahimong i-annul. If dunay fraud na ngilad ang usa party wala mo tugan ang usa party sa tinudanay. so mo no kanang dili lang kay pagkatao health condition kanang duna kay mananakod nga sakit no kanang sa man ang mananakod nga sakit na idaghan HIV kanang duna ka TB unsa pa nga wa mo gitugan sa imuhang spouse kung wa mo na gituggan, do mahimo na niyang ground no for annulment fraud man na, wala ka magsulti sinod nang limbong ka wala ka mo istorya nga naa ka kani nga problema sa panglawas o problema sa sexuality do ta sa kuy case case gapon ni ang tido danay no wala ni gitumo-tumo do na yo sa kababay nagminyo siya nakaanak sila but in the entire marriage nila, wala rin yung maubot sa korte, but entire marriage nila, iya ginyang, iyang gipatuo, wa balo ang iyang family, na siya bisexual. So, unsaman, unsaman yung katarungan niya, ni sa pasabot siya nga, kung iyang isulti, nga to siyang banaw, unsa kay mo take, itake nga to sa iyang mga anak. So, wala siya, unsaman, wala siya tuod mutugan, but, ayang marital kuan marital responsibilities iyang gihimo gilanta magisgot unsa nang marital responsibilities no Nganang sa specific gyud ba kay di man na, lain man paminaw sa media man ibat? Eh, mo na iya man gituman yang obligations no niya iyang ang iya toon nga pagkatao but wala siya makigirelasyon o lain So, dili makita sa iyang bana ang iyang tinudanay nga pagkatao. Only very close friends ang iyang gisultihan. No? And to those kuanpod katong mga tao nga kanang nakibaw siya sa manako nga dili ba makuan ba? Kanabang open lang, open nga mo tanaw sa usa ka tao. Dili kay mo judge. No? Di man kita, we, have the, we don't have any right to judge any person. Look, kanang ingon pa bitaw ng Jesus Christ, ay hukmi ang isi ingon, ko, di isap ka hukman sa ginoo. So, dipindi man na, kanang uban, I don't know, no, maluoy lang taong taning uban pa, mahadlok, doon nag sa ka little sender nga, di gitaw na ako nga, mahadlok siya, mo padala og sulat kay bugal-bugalan in no, dili man itugan ang inyong mga ko, ano, ang imuhang tinud-anay nga imong pagkatao kinsaka unsay ko we keep it secret na mo stay balaod ana kunya ka ng mga mga emails mo bitaw nang daghan jud kayong daghan sang mo chat nako mo email nako mangayo ko, ko ka interesado lahi naman karon do na naman tay mga balaod sorry di di ko muhatag. ana so mo nang wa gid nako tubaga ang mga katong mga email mga chat nga nangayo og wa kay wa balo kunya kwan na pre sa Data Privacy Act po na siya. So, muna ang akong mo ng duha ka istorya. sa kalalaki, bana, istorya sa usa ka asawa na pulo sila bisexual. Ang usa nasakpan, ang usa wala. But ang una gikonsil <coughs> niya nakasakop yang asawa. Ang ikaduha wala but wala sila'y problema sa kami noon. I think it's fair po no nga ang gitago. So mukuan sad ka kanabang dili baya lalim. So, unsa man yun, angay ba nato, angay sulti atong pagkatao, nagtos ato ang umabot ka spouse? Yes. Sa joke pa naman sa una, sa painumdum pa, kung nang, musulti kasi tinuod, ayaw ka hadluk. Anabang, imong itugan, imong iyag-iyag ang unsa man unsa ka, nagtos sa imong umabot ka spouse. Doon si sila, right? ang imong pamanunon, imong pangasawunon, na makahibaw ka kay mabita na better half o kami niyo na ang imong siyay na kumplito sa imong pagkatao. So, deserving nga masayod ang imuhang umaabot na partner unsa ka so kaning lain pod maato man ning kaning ganing mapugos mapdos man no ang ang iyang kuhan, ang iyang girlfriend, Mabdos. Mapugos ba si Vincent sa pagpakigminyo? Dili. Walay tao na mapugos sa pagminyo niya unsaman. Ilang na pamabdosan. Forced marriage man na siya. Kubo sa tong balaod, walay tao na pwede pugson sa pagpakigminyo. Apil na na, isa ni Mabdos ang babae. Ngano man, Because in the future, pag sulod anak nga marriage, imog ya po na nga unsaman. Mahimog ya po ng grounds sa pagpaanol sa kasal. Kay forced man, pinugsanay, under intimidation, doon na may intimidation, nga sagol nga, di gani ni mo ni ako ng akong anak, o di gani ko pakaslan ni mo, I'll do something bad for myself or other na tao. So doon na threat. So, Maabot ang higayon, mag mo file ang usa ka party nga offended o annulment sa kasal so invalid na na sa sugod pa lang kay do na may intimidation so Vincent di gyapon ka mapugos sa pagpakigminyo no nagto sa imong girlfriend bisan mabdos na siya so anybody katong mga naminoron kanaminitan oron, walay mapugos, walay makapugos sa pagpakigminyo. Ngadto sa bis kanaganing babay o lalaki, no? Do na intimidation, wala gid na sa pagsugod pa lang nal avoid na na nakasal. so mo sa ni sa kung higala, akong katsat ganiha akong higala na si Attorney John Ray Saavedra, ako sa gipangutana ini aning duha ka elements kining may force force, nas o kaning pagkeep og secret sa imong sexual status. So ingon niya, <coughs> ground ni, excuse me, ground ni sa annulment sa kasal. May nang mo nang ingon magpakatotoo ka ba kanabang dili ni mo taguon ang imong pagkatao unya kung pananglitan ni map na ni mapdos imong girlfriend ikaw ni mapdos ka ayaw hulga ang imong hangkoy mo nang ayaw hulga ang lalaki kay whether like it or not, mabot ang panahon, mahimo, padilungan ra gihapon na ang So, wala gihapon na ay maayo ang marriage. So, ari ni mo, Vincent, ningon in man ka nga, unsa man, bugat ang imuhang boyfriend. So, I'm not saying na kanaganing buwagya ang imong, imong boyfriend niya, pakasli yun ang imuhang girlfriend. No. Kung wala na kay gugma or mas dako ka gugma sa si imong boyfriend ayaw pagpadayon pagpakasal nganuman tungod lang ba kay imuha siya imuha siya ang napamabdusan kay moabot gyapon ang higayon no nagsulod nimo ni sa si imong mangluib ang ka nganuman kay dili imang kana kanabang maglisod man kag buwag di ba kay mas bugat gud kaning imong imong letter nagkuha ni nagpasabot ni nga kana ganing ipadayo ninyo ang relationship suma sa unsay gusto sa imong boyfriend so wala na kay maganam na kagamay imong gugma ngadto sa imong girlfriend mas bugat na nimo ang imong boyfriend nga imuhang gitago ang inyong relationship nga gusto siya nga mo-continue i think this is the second ikaduha na ni na sulat na nadawat gikan sa sama ni mo bisexual. Lahay sab tong iyahang problema ba't, ang katong ano oh no, katulo na kay do na naman dito sa una nga he just realize nga is bisexual at the age of 65. I don't know tinuod ba tong iyang suwat o dili basta kay motoy na tabo no nakarelasyon siya og same sex no. So Mona Vincent ayaw pagpakasal kung nagduwa-duha na ka sa imuhang pagbati ngadto sa imong girlfriend sa imong uyab ayaw pong sa mong imong kagalingon i'm not to so saying ipadayon ang inyong relasyon sa imong boyfriend nara na nimo baka timbang mang kagmayo so kung nagduduha man ka ayaw pagpakasal ayaw una ikwan ayaw ayaw pagpakasal sa imong girlfriend una una aw nagmayo tanan mas may nang maklaro ang tanan, unya, sultihan ni mo ang imong GF sa imong tinudanay nga pagkatao o sa imong relasyon nga to sa imong boyfriend. Lisod, no? Pisan kinsa naman. Lisod kaayo ang pagsulti sa tinudanay. Mulaw ka, unya, mapasakitan pag yun ni mo ang girlfriend. Whether you like it or not, may bawaan na gyapo na sa umabot na panahon. So mas maayo na lang nga karon pang higayon na imo nang isulti ang tanan ngadto sa imong girlfriend. Aron maka sulti pud siya, makakuan pud siya nga makahukom pud siya kung angay bang ipadayon o dili ang inyong marriage. Naranan niya sa name decide kung ito continue ba o dili, putlon ba inyong relationship niya. Yeah. But Vincent, one thing for sure, di ka makalingkawas sa responsibility sa bata. Makasal mo o dili, obo sa balaod, are obliged to support the child. Unya, mas maayos sab nga imong ilhon ang bata kun pagkatao ikaw moy mga mahan so magpakasal mo o dili imuha ya po ng responsibility ang bata So, mauna na naa, ah, no? Ang imuhang, imuhang responsibility. But I'm not saying na uh, kanaganing ipadayon, ako lang iklaro, ipadayon ba o dili ang inyohang ang inyohang relasyon. Inyo na ng hukom, inyong duha. So, mas maayo na nga masayod ang imong GF para kamong duha, may mo chart kung sa'yo padugunan sa inyong relationship. Ipadayon ba ninyo o dili? Kana lang. So, na, Vincent no, una ayaw pagpakasal. I'm not saying na dili gyud mo ipadayon ang kasal. Ayaw pa at this time. Kung imong matino, matimbang imong mayo nga dili mayo, nga mugat gyud ikamakabias imong boyfriend, ayaw ipadayon ang kasal. Ikaduha. Imong sultihan na imong GF. Badawat ba niya o dili? So, diha na sa timbang kung angay ba ni ipadayan o dili. But, kisa gihapon, pangkahi imong GF, kung wala na kay pagbati o gamay na kay pagbati, mas bugat ang imong ang imuhang boyfriend, then ayaw ipadayon ang kasal. Bisa't madawat pa niya. Ano man, kamurang niya po yung mag-antos, mag gihapon mag mo. I tell you, possibly gihapon na mahimong conflict din yung duha ang kanang imong sexual status nanuman every time nga madugay kag uli sa balay nasa may una sa imong asawa natua ka sa imong boyfriend natua ka sa laing lalaki mubunga gyapon na og distrust tungod sa iyang nahibawan sa imong pagkatao so daghan daghang no? daghan mga problema nga posible nga moabot og usa walay peace within marriage. So, ang iba ni ipadayon o dili, huna-huna asa o So, daghan kag huna-huna Dili sa ang pagsulod o kaminyon, Daghan kang responsibilities, daghan kag huna-huna daghan kag problema nga atubangon. Problema sa si imong asawa o imong problema, mauna imong pasanon. I'm not saying nga dili ka mo but that's life. Nindot ang kami on. But you have to take responsibilities. Karon sa akong tanaw, dili pa jud ka ready kay nganu nag nagkuan ko ka, naglibo ko ka, napaka in relationship. Tingali sa umaabot. Mahimo man nga imong huwaton ang imong bata nga matao, ang imong anak nga matao. Mo lagi na kinanglan imuha ginang akuhon ang responsibility sa bata ikaw man mo'y amahan. With the like na ikaw ang papa so imuha ng akon. Karon, ana na sagka mo timbang ko ipadayon padayon ba ni mo dili na kay mo gusab-usab yung una na no? So, karon lang imuha na ng imuha na ng hukman. Mo padayon baka o dili, oh no. Imuha ng hukman. Mo padayon baka o dili sa imong boyfriend relationship. Ipadayon ba ni mo o dili ang imuhang responsibility nga mo pakasal. But sa nga sangat nga sa imo arrive mang imo nang naistorya ni mong boyfriend, umani mong istorya sa mong girlfriend, as much as possible, as early as possible, imo na nang, nang sultihan siya karon lang. Ayaw pa abuta nga mulay ang problema. Whether you like it or not, maabot dyan na. So, diha na magtimbang-timbang ugmayo. maayo. Ang imong responsibility na sa bata. Ang imong responsibility na sa imong kogelingon, imo bang ipadayon o dili timbang-timbanga ug maayo. So Vincent, mong bahaton, mo te imong buhaton, tultihan imong girlfriend sa imong imong pagkatao. Ayaw ipadayon una ang imong inyuhang naisgutan nga kasal hangtod nga medili maplansa ang imong problema. So, ayaw paglayat sa unsa may mga butang na posibleng mumugna hinoon, mga hukom na mumugna hinog, future nga problema nga mas dako pa. Imuhang atubangon sa pagkakaroon, ang imuhang problema, aron masulbad na na, gid na, one time, aguntaha Ato bangha ang problema with courage unya diha na ka, maguna-una unsay next hukom ka ipadayon ba o dili asa anang imong ipadayon So na imong buhaton Ako naman tong gihanigan nga ang kanang mga problema nimo kanang duha dili ka mapugos sa imong pagpakigminyo unya kanang pagtago nimo posible pud po na nga mo sangko ngadto sa dakong problema within marriage manol Ma yapo ng kasal kay mo manggi taguan ang imong problema imong pagka imong pagkatao Muna, ang imong imong hunahunaon pagayo so wala naman tay panahon oh wala may mga greetings dire no dati usak ka comment tanaw na to unsay comment Muna, ang imong uh, ah so, wala naman tay panahon ti aday usak ka ko no asa makapadangat og sugilanon Jan Jason eh, murag ka na, ganing adto lang no mahimurag mo chat yung ka o mukaw chat lang kana ko no kanang sa ako ang kuan messenger mag usa ni sa mga writers asa ah, makapadangat so kuan lang tanaw lang diha po sa among box editorial box sa Super Balita Cebu makita man na nimo among email asa nimo asan asa nimo isen at tubas komunidad na mo abot ra gid po na adto sa among consultant Unya di ay, paibawad ay ko, basin sa sunod biyernis, tanahon pa na ko kung makaprograma ba ta, kay doon ako importante sa kaing lakaw, no? Tanang out of town na trip nako. ko. So, dili ta wala tay kasiguruhan nga makaprograma pro, ta diri sa tuang matag biyernis nga Karong Friday, kaumabot nga Friday, So wala naman tayo panahon, nilapas na ganita, Dagang kayong salamat sa inyong pagsunod. Maying hapon, mga listeners o viewers sa Supabalita Cebu o Sunstar Cebu. pisan di ko ma-enjoy ugma kay trabaho gyapon. Thanks God, it's Friday.